On.
Oh, tipta mo.
<laughs> Mahirap. Para ka lang nahuhuli ng pugita dyan eh.
Nakalimutan natin.
Di ba mahirap huliin? <laughs> Bagong hire na labor oh.
Pangkape lang po.
Ayan, magandang araw po mga kabukids. Kamusta po kayong lahat? Day 2 po ngayon ng ating pagko-construct dito sa ating bahay kubo. So ngayong araw po ay ang aming goal na magawa ay makapagsimula na po kami ng pag-aasintada nitong hollow blocks dito sa baba. So ayan. Yung kahapon ang nagawa po namin itong mga scaffolding at saka itong poste na sementohan na namin doon sa ilalim. At na-permis na namin yung pagkakahulog. Maganda na yung tindig. Eh, susubukan namin yan malagyan dito hanggang kalahati siguro ngayon kung kakayanin. At yan, kasama ko pa rin yung ating mga kasama na gumagawa, si Kuya JC at saka ang anak niya. So ayan, titignan po natin kung hanggang gaano karami po yung ating magagawa ngayong araw. Eh, ang kasama naman natin eh, isa sa mga expert sa lugar namin pagdating <laughs> sa construction.
Tamo. Kala mo bako.
Yung pala, may nakaredy na pala diyang level niya eh.
Oo.
Ayan na yung level nung sa flooring niya. O iba rin.
Oh, iba rin.
Ah, iba rin.
Iba rin yan.
Ayan mga kabukids, naglagay si Kuya JC ng dito, pako, para nga dahil yung ating poste ay kahoy. So ito kahoy. Tapos kapag natapos po yan, bubuhusan namin dito para babalutin natin siya ng semento. So meron pagkakapitan nga naman yung semento sa kahoy. Kasi medyo sariwa pa tong kahoy. Kung kikipis yan, liliit yung kahoy. Magkakaroon ng siwang.
Kailangan linisan yung mga nagsasaradong butas. Ito, sarado kasi yung iba eh. Baka hindi pumasok yung ano natin, halo. Tingnan natin yung ating ulam for today. Madam, ano po ang ating ulam for today's beju?
As usual, patola. Meron tayo ditong sardinas, mga kabukids. Yan naman ay perfect sa ating patola.
Perfecto, lakas ng hangin. Sabor. Aliwala.
Napitas ko to doon sa ating kulungan ng itik. Murang-mura pa. Nakakatipid tayo sa ating mga paulam. Dahil meron tayong tanim na gulay.
Mukhang magulang na rin yung gulay mo eh. <laughs> Mura pa.
Hindi, mura pa.
Oo, yan ang maganda. Mura.
Murang-mura. Lagay na po natin ang ating pambansang sahog.
Ayan, ang ulam po natin ngayon mga kabukids ay patola na mayroong sotanghon at sardinas. Tapos kanina itong ulam namin eh. Kamatis, ginisang kamatis with itlog. At saka meron po kaming snack, dilis.
<laughs> Yan na lang natira.
Ginawa na namin ano to eh.
Kakapapak.
Parang butong pakwan. <laughs> Kain po. Ay, makapahinga muna. Puti ng bigas ah.
Kain na po.
Kanya-kanya na lang itong kuha dito sa kaserola.
Oh, yan pa naman yung ulam na, hindi mo basta-basta masandok.
<laughs> Kaya nga.
<laughs> Ayaw pa sandok.
Oo.
Wala na nga, hindi na nga sumasama. Dapat pala may tinidor.
Pero kasarap yan. Puta, mag-ulam pa nga ng lapis.
<laughs>
<laughs> Mukhang hindi niya gusto yung ulam kaya pati lapis ulamin pa.
Wala eh. Magtiis ka na muna ngayon Kuya JC sa hindi napanaan. Ito nasa ano to, dilatahan.
<laughs>
Nasa lata.
Sa lata. On.
Oh, kita mo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mahirap.
Kaya yan. Iipitin mo lang siya. Oh, di ang dami.
Hindi tayo nakakuha ng tinidor.
Parang
Ganyan talaga. Para ba tayong nagapiknik, kunwari malayong lugar.
ka lang nahuhuli ng pugita dyan eh.
Nakalimutan natin.
Di ba mahirap huliin? <laughs>
<laughs>
Sa pugita nga kaya muliin, buhay pa yon.
Oo. Yan pa kaya.
Yan pa kaya. Si ano kasi mga kabukids, Kuya JC ay magaling mag ano yan, magpana. Namamana ng mga isda, pugita, mga tauban. Yan. Kaya marami siyang na-encounter na mga lamang dagat.
<laughs>
Kaya sanay yan sa mga sariwang ano eh. Yung fresh na fresh na lamang dagat tapos lulutuin nila.
Ang sarap.
Sabor.
Manamis-namis pa naman ang isda pag bagong huli.
Oo.
Oo, di ba yung mga isdang pag ano? Medyo gumagalaw-galaw pa, lutuin mo. Manamis-namis. Hukay-hukay pa.
Kulang pa.
Kulang pa daw, kulang pa yung lalim. Kailangan pa natin laliman para mas matibay ang ating pundasyon.
Kailangan talaga matibay ang pundasyon yan. Si Arian eh. <laughs>
Tapos natumba no, yung pader. Nandun ka sa loob. <laughs>
Ilagay nito sa una.
Bulusok ka.
Mukhang malawak na rin, no?
Malawak yan. Maliit siya pero malawak.
Lumawak siya tingnan nung nagka-hollow blocks na.
Oh, di ba lumaki? Akala mo maliit lang doon.
Oo.
Ito yung una namin plano dito, magkakaroon ng poste mga kabukids. Eh nagbago yung plano namin. Ipag-interlock na lang namin yung mga hollow blocks ganyan. Mas matibay daw yun eh. Mas kapit na kapit yung kanto nila. At nakatipid pa tayo ng poste.
Oh. Rekta hanggang doon sa yan. Yan. Yan na yan. Bitaw mo dyan.
Ang maganda niyan, yung hagdan natin, nauna na. Ito na yung hagdan, no? Yan na talaga yun.
<laughs>
<laughs> Yan ang gagamitin natin. <laughs> Oh, <laughs> ganda, di ba?
Paakyat sa taas. Oo nga, no?
Hindi ka madudulas dyan.
Pwede din palang lagyan ng hagdan dito eh, no?
<laughs> Oh, pwede.
Para hindi naiikot. Kaso sisikip. Sisikip siya.
Yung pinto mo dyan, hindi na mabubuksan. Tapos, dito, pagbaba mo ng hagdan, babangga ka rin sa isang hagdan. <laughs> Puro hagdan na lang. Puro hagdan ang iyong
Yan, ganun pa rin yan.
bagong hire na labor, oh.
<laughs>
<laughs>
Pangkape lang po. <laughs>
Kada halo mo, mas lalong tumitigas yata yung hinahalo mo eh.
Kaya nga eh.
<laughs> Kailangan yan, lagi ka ng tubig para lumambot. Yan, bibiyakin mo. Tingnan nga natin kung pwede nang i-hire. Magkano ba arawan mo?
150 lang. <laughs>
Lugi pa nga ata kami. <laughs> Sa 150, lugi pa ata kami. <laughs>
Pang merienda lang po.
Merinda-merinda lang, pangkape lang.
Pangkape lang. Lagyan ko konting tubig.
Oh. Yun. Pwede. Pati lupa sa ilalim, sama.
Karod ah. Pwede na.
Kayong dalawa ni Kuya JC pala ang partner. Kasi kami nag-ukay eh. O ikaw ano ka doon ng halo.
Lugi si Kuya JC sa akin.
Siya asentado.
Imbis na makatulong, pabigat pa eh.
<laughs>
<laughs> Magiging pabigat pa eh.
Dagdag pa sa alalahanin. <laughs> Sarap magkape pagkatapos maghalo. <laughs> Ubos ang pawis sa halo.
Buhay talaga.
Tedelia, oh, buhay pa. Malaking magmo na binigay sa amin. <laughs> Ah, sa'yo pala.
Sa akin niya binigay yan eh. <laughs>
<laughs> Nakikigamit lang ako.
Nakikigamit ka eh. <laughs>
Ayos mga kabukids, patapos na naman, patapos. <laughs> Patapos na naman po yung ating pangalawang araw ng pagtatrabaho dito. So yan, nakapagsimula kami ng asintada hanggang dito sa may likod ng sa kusina at saka sa CR. Ito, nagkaroon na rin ng konting hulma yung ating paglalagyan ng pinto dito. So yun, mamaya-maya uwian na naman and kita-kita po ulit bukas. Bukids!
Humabol si Kabilog sa kainan. Gutom na gutom ka ah. <laughs> Natulog ka sa baryo? Mm.